Hoy!
Ay, ay, Marimar!
Ferg! Ay, Diyos ko. Buti na nakita kita. Sabay na tayo sa trabaho.
Sige.
Tsaka, ano, kumusta yung sweldo mo?
Ah, ang hirap ng buhay, raming trabaho, tapos sahod lang sa end ng buwan, tapos wala ulit pera. <laughs> Sorry.
Ay, naku, sinabi mo pa. Alam mo, no, alam mo yun, ang dami kasi mga gastusin natin. Kaya yung sweldo natin, wala na talaga matitira kahit na piso.
Tama.
Naka-budget na.
Hirap talaga. Sige, mag-meet na lang tayo dun sa trabaho.
Ay, ganun ba? Sige.
Oo.
Oh, sandali lang.
Ay.
Alam ko na yung mga titig mo. Huwag mo sabihin na tutulungan mo na naman yung pulubi.
Alam ko kasi kapag alam ko na yung feeling na walang kahit ano, you know?
Ay naku. Ano ka ba naman, Ferg? Isipin mo din naman yung sarili mo, no? Nagbabudget ka na nga, wala na nga natitira sa sahad, sa sahad na tuloy, sa sahod mo. Tapos, iisipin pa rin yung ibang tao.
Ganun naman talaga ang buhay. Kapag ako yan, gusto ko dun may magtulong sa akin.
Ay nako, sobrang bait mo. So, paano mauna na ako, ha?
Sige, mauna ka na.
Oh, kiss me!
Eh.
<laughs> Ikaw talaga parang tama. <laughs> Ay, nandiyan na pala yung work ko.
Sige. Ay, sige.
<laughs> Ano na ako?
Ingat! Magandang umaga, Nay. Ito po.
Maraming salamat.
Ay, Nay, okay lang po kayo? Ay.
Okay lang naman ako. Konting ubo lang to.
Di po, no. Nag-worry na po ako sa inyo. Hopefully, magtulong kahit yung konti na binigay po ko sa inyo.
Maraming salamat. Sa araw-araw na pagdaan mo dito, lagi mo kaming tinutulungan.
Opo. Alam ko kasi.
Kaya pinagpapasalamat ko yun.
Buti naman po. Alam ko kasi kapag yung feeling na wala kahit ano, you know? Actually, may gusto akong tanungin po sa inyo. Napansin ko, wala pa yung anak niyo. Nasaan na po siya? Nay. Nay. Uy. Ang problema? Ano po nangyari, Nay? Nay.
Nay, nay, nay!
Benedict, anak, halika nga dito. Siya nga pala si Ferg, yung tumutulong sa atin.
Hi, Benedict. Nice to meet you.
Kamusta po, mabait na kuya?
Musta? Saan ka galing?
Sa school po, kakauwi lang po.
Alam niyo po ba, nakaipon ako ng pera dahil sa tulong niyo.
Buti naman.
Ipinambili ko ng magaran niyang uniform para sa eskwela.
Buti naman po yun. Buti naman nakaaral ka. Buti nakatulong naman ako.
O bakit, iho? Bakit ka umiiyak?
Hindi po. Ang happy lang po ako kasi natulong po ko kayo. Natulong ko po yung anak niyo na hirap lang kasi po ng buhay. So, ang galing na marinig na nakapag-ipon po kayo.
Napakabuti ng puso mo. Napakabuti ng puso mo. Maraming salamat sa tulong mo, iho.
Thank you po.
Maraming salamat.
Buti nga nakatulong po ako.
God. Guys, nakikita niyo ba yan? Oh my God, sa mga nanonood ng live ko, tularan natin si Kuya. Si Kuya, napakabait. Dapat natin siyang tularan. Kaya tayo, what if tulungan din natin sila? Sa mga nanonood sa akin, yung mga viewers ko dyan, mag-comment kayo. Mag-direct message kayo sa akin, okay? I volunteer. Miss Pauline, gusto kong tumulong. Okay, mag-comment lang kayo and then yung mga tulong nyo, i-make sure ko na makakarating sa kanila, okay? Thank you so much, guys, sa mga nagko-comment. Grabe, ang dami. Gawin nating viral to. Go, guys. Go. Thank you po. Thank you. Oh my God. Thank you so much.
Salamat sa Diyos. Tapos na ang trabaho.
Kuya, buti dito ka na.
Bakit?
Tingnan mo, may nag-viral.
Ano ba yan?
May tinulungan ka daw mag-ina.
Wag na. Ay, may nag-record. May nag-live.
Oo. Obvious ba ito nga, oh? Sabi ng live din, marami daw taong nice tumulong sa mag-ina. And sa atin din.
Yan, maganda na yun. Hindi naman natin kailangan ng tulong eh. Kasi may trabaho na ako. Sapat na sa atin yun. Lahat na pupunta sa kanila. Okay na yun.
Sa bagay. Bait mo naman. Kahit kailan talaga, bait-bait mo.
Hindi naman. Kailangan nila yung tulong eh. So nagtulong ako.
Naku, buti na lang nag-viral nga para matulungan sila.
Ah, tama.
Ang bait-bait mo talaga, kuya. Tara, kain tayo. May hapunan akong niluto.
Seryoso ka?
Oo, tara.
Ay, gutom na nga ako eh.
Gutom ka na eh, alam ko. <laughs>
Tara na.